Matagumpay na nagtapos ang apatnapu't tatlong volunteers at media personnel kasama ang mga communication leaders mula sa Central Luzon Conference sa isinagawang Adventist Communication Training or A C T Basic Level at Harvest twenty twenty-five. Binigyan diin sa pagsasanay na ito ang mahalagang papel ng mga pastor at miyembro bilang mga media ministry specialist at ang kahalagahan ng digital evangelism sa panahon ngayon. Alamin ang kaganapang ito si John Adrian Ladan para sa report.
Nagtipon ang mga communication leaders mula sa Central Luzon Conference noong February sixteen, twenty twenty-five sa Cucueco Hall para sa Adventist Communication Training o A C T Basic Level at Harvest twenty twenty-five Training. Layunin ng pagtitipong ito na bigyang kakayahan ang mga media personnel sa larangan ng komunikasyon at digital evangelism. Sa kabuuhan, apatnapu't tatlong delegado ang lumahok sa pagsasanay, kabilang ang mga communication leaders mula sa selected churches at representatives mula sa Central Luzon Conference Communication Department. Pinangunahan ni Pastor Sherman Fidakan, ang president ng Hope Channel Philippines at Northern Luzon Philippine Union Mission Communication Director, ang keynote address kung saan binigyan diin niya ang mahalagang papel ng mga pastor at miyembro bilang media ministry specialist. Ipinakita rin niya ang kahalagahan ng digital evangelism sa makabagong panahon. Tinalakay rin sa programa ang mahalagang paksa tulad ng mga layunin ng Harvest twenty twenty-five Training, Harvest twenty twenty-five Branding at kahalagahan ng pagtatala ng impormasyon. Pinangunahan naman ni Mildred Santiago, ang Central Luzon Conference Communication Director, ang pag-oorganisa at pagpapadaloy ng programa. Sa kanyang pambungad na mensahe, hinikayat niya ang lahat ng dumalo na maging masigasig at mahusay sa ministeryo ng media habang naghahanda para sa Harvest twenty twenty-five. Sa mga natutunan at kasanayang nakuha mula sa pagsasanay na ito, mas handa na ngayon ang mga communication leaders ng C L C na ipalaganap ang mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Ang media ay patuloy magiging isang makapangyarihang kasangkapan sa gawain ng ating Panginoon. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, John Adrian Ladan para sa Hope Today, H C N P News.